Hi everyone! Ako pala si Nandy Salas, isang O F W dito sa bansang Croatia. So ngayong video guys, uh, tuloy po to or continuation sa video ko sa Austria. Ito na po yung pinuntahan namin yung araw kasi hindi siya kasya yung video, sobrang taas. So kailangan kong putulin. So pag dumat, uh, pumunta pala kami doon sa uh, winter Uh, island nila. Ano ba yung tawag? Winter market nila or yung parang peryahan sa atin. Tapos yun, ang raming sakayan. Tapos ang napili po namin sakyan is roller, roller coaster. Ayan, nakakatakot. Muntik nang ma mag-collapse yung kasama ko. Tapos nakakatakot din talaga siya sobra.
Just only one ride, right? Only round, only one round.
Wala, may mga kuan.
Body shop? The body shop?
Pang para siyang Chinatown dito. Ito yung mga napasyalan namin sa basta marami rito pero hindi ko po kasi kabisado yung iba. Kaya hindi ko masabi, basta more yung lahat na mga tourist spot po napuntahan namin kagaya nito. Ito po yung Red Rev, uh, Red Ribbon ata ito. Basta kahit ang daming tao dyan, kahit nasa kuan pedestrian lane yan siya banda. Uh, dinadayo talaga yan siya. Maganda siya pag sa gabi. Tapos yung simbahan na pink. Tapos yung doon mag sa simbahan ng kuan, yung mag-floating yung heart. Uh, gabi yun siya, maganda puntahan. Yung setup pala ng Vienna, Austria is para siyang kuan lang po, yung parang Qatar style po siya. Uh, pero yung Qatar is bago po siya. Ito yung lumang version. So sa mga kuan nila, same same lang siya yung, ay parang pareho lang siya ng Qatar style yung sa mga trains, tra, train station, yung parang ganun lang po yung setup, yung parang may mga Pedro Hill na aakyatin mo. So more on lakad dito sa Austria. So kung gusto nyong pumunta, huwag kayong magdala ng luggage, yung parang hand carry, uh, hand carry or yung sling bag yung pwede, o yung Para hindi kayo mahirapan kasi more on lakad talaga. Kasi nga ho, yung sa transportation is tram, tram or tram or yung mga buses lang po yun dito. Pero ang ganda dito ha, pero parang bitin po sa amin kasi one day, parang one day lang po talaga yung pinakagala namin kasi nga uh, nagbiyahe kami by bus. So meron namang uh, airplane pero eh, uh, ito yung pinakakuan sa amin, yung parang available na slot. So nagbus na lang kami. Tapos uh, yung mga sa chine-check pala yung papunta, paalis po ng Croatia is passport lang po at saka T R C I D. Dalawang check po yun, parang yung parang quarantine, quarantina sa Pilipinas, yung parang mag-check kayo doon. Basta pag may puli, uh, mag-line kayo doon, isa-isa kayong i-check. Pero yung mga foreigner talaga yung tina-target kasi nga ho, uh, minsan may tumatakas talaga sa ibang bansa, nagra-run away. Ito po yung papasok ng train station. So para siyang airport. So ang lawak din nito. Malilito ka lang kasi kung hindi mo alam yung pupuntahan mo. So kailangan mo dapat alamin kung uh, dapat may internet ka talaga. Tapos yung ginamit namin internet doon sa Vienna is yung T T-Mobile po siya na kuan, yung parang internet. Yun yung uh, pwede doon gamitin siya. Tapos ayun, kailangan mo ng internet kasi isi-search mo kung saan yung mga tourist spot para hindi ka po mawala kasi nga ho yung sasakyan doon is train po.
Nag-uugot na nga, oh.
So yung bayad naman sa train is yung pagpapasok ka pa lang sa train, doon ka kukuha ng uh, ticket mo. May ticket doon na twenty-four hours, may ticket na forty-eight hours, may seventy, uh, seventy-two hours, may fifteen days ata. Basta ganun yung set up. So doon ka kukuha, tapos may credit card naman doon. So ipindot mo lang siya doon, tapos yun, tapos i parang isaksak mo siya sa machine para once nasaksak mo na, yung patak na po yung uh, kuan mo nun, yung ticket mo na yun. So yung ticket pala doon is sa lahat na yun siya sa tram or sa train or sa buses na po yun. So access na po niya lahat kaya okay lang din siya. So yung seventy-two hours po doon na ticket is uh, seven ten point ten euro ata yun siya. Yung dito na area is para siyang ito yung bahay daw na malapit sa King. Ayan po yung bahay dyan. Iwan ko lang ha. So ayan, nagpicture-picture na yung mga kasama ko. Hala, grabe dito yung nag-skating oh.
Sa lahat po talaga ng mga tourist spot pinuntahan namin, more on picture, tapos ako more on video kasi nga ho nag-vlog tayo, di ba? Charot! Inabot na kami ng gabi nito, mga alas otso na po ito ng gabi. Tapos ayun, pagkatapos nito pala is isa na lang po na kuan yung puntahan namin, yung uh, galaan namin yung uh, da, doon sa simbahan na may yung mag-floating heart siya. Tapos uwi na rin kami kasi pagod na kami kasi yung pag-alis namin is ten A M hanggang alas otso na po ng gabi. So dito yung last namin na pagpunta kasi inaantay namin yung paglabas ng heart na floating daw yung sinasabi. Basta simbahan to. So pasensya, hindi ko alam masyado dito yung mga tourist spot kasi nga ho bago lang po ako dito. So first time ko po sa Austria. Kaya hindi ko po memorize. Tapos hindi, kailangan nyo ring uh, i-search pala kung uh, pupunta kayo sa bansa na pupuntahan nyo. So ako naman is uh, nagdepende lang po ako sa mga kasama ko. So sila lang mo yung may mga nag-search siya ng mga tourist spot dito sa, uh, sa Austria. Ito din na tourist spot, yung parang simbahan dito sa basta anong tawag nito, nakalimutan ko siya kasi ang taas ng pangalan, market to siya na doon yung floating hearts, paggabi po siya. Tapos ang daming tao talaga dito, sobra, tingnan nyo, punong-puno sa video. Hanggang dulo po yan siya kasi nga ho, doon din sa unahan may skating area. Tapos dito banda sa kuan na to simbahan, dyan po yung floating heart, dyan po lalabas mamaya. So ayan po yung inaabangan ng mga tao, yung pag-ilaw po ng floating heart, papunta doon yun sa puno, yan banda dyan kasi may mag may mga heart din doon mamaya. So iyan po yung pinuntahan namin. Uh, actually pinuntahan na namin to nung morning pero kailangan daw naming balikan kasi nga uh, mag-iilaw po ito ng heart po mamayang gabi. Kaya binalikan namin kasi ma dito rin yung bahay namin malapit.
Ah, ito pala.
So kaya bumalik kami dito kasi dito rin kami sasakay sa baba ng train papunta sa aming bahay.
Saan ba? Parang di man kita. Ah.
So ito po yung uh, heart na sinasabi ko.
Isa lang ba? <laughs> Charot.
Asan siya?
Ayun. Umilaw.
Namatay eh. Ah, yun. Oh. Aray ko, ang sakit ng kamay ko. <laughs> Aray.
Ella, where are you? Where's the big heart?
Yun na yun yung big heart na.
Ah, yun na yun.
Parang maliit man siya.
Ano na yun?
Yun na yun.
Diba?
Where we go? Ala, oh my God. It's coming.
Ay, gagatay. Ay, gagatay. <laughs> Dali, uy, kay nangawit na ako ba?
Mniej rozświetlone, wyjechało mega rozświetlone.
So ayan na po yung nakita nyo sa video, yun po yung floating heart. Ang daming tao dito, sobrang dami talaga, punong-puno. Tapos ang dami doon sa unahan, hanggang dulo yun siya kasi doon sa unahan may mga pa, mga palu- palaruan pa po, tapos mga kainan, kain-kain, mga coffee. Basta ang daming tao dito sa simbahan na to. Ah, nahirapan ako sa sa kuan niya, pangalan niya, sobrang taas, basta market to siya. Ah, dito makikita yung floating heart nga ho paggabi. So ayan po, eh, dito na po yung last namin na pinuntahan or maisa pa ata yun, yung hindi ko rin kabisado kasi yung mga tourist spot dito.
Ako? Wala eh.
Tapos sumakay pala kami dito ng mga rides kagaya ng roller coaster na grabe po yung pinagdaanan namin.
Hayaan mo na.
Yung para kaming bumalik sa pagkabata tapos na-trauma kami, grabe sobra.
At least, di ba?
Iba po yung kuan nila dito, roller coaster, para ka talagang mahimatay kasi iba uh, iba po siya sa Pilipinas, sobrang taas po dito.
Ah, sa Instagram na.
Tapos sabi ng kuan ko, kasama ko, basta ang ingay namin, nakita nyo sa video na sobrang ingay namin kahit kami lang po yung na, nasa roller coaster na yun, kami lang yung mga uh, customer na nag-rides doon kasi parang maaga pa yun siya kasi kami sa uh, kuan win, winter market nila.
Asa na siya? Meron ba sa Manuel?
So para siyang peryahan sa atin sa Pilipinas.
Saan?
So na doon lahat po yung mga rides, basta kung ano-ano na, kung alam mo na yan, makikita mo na yan sa pistahan, yung parang mga Ferris wheel, lahat-lahat na ng mga rides andun, iba-iba. Uh, at saka sumakay kami ng yung parang racing car. Ang ganda din nun. Tapos yung iba hindi na po ako uh, uh, nagsakay kasi parang nahilo nga ako sa roller coaster, yung parang na, na-trauma. Ayaw ko rin yung parang masuka ako tapos yung parang ang hirap maglakad-lakad na yung parang hilo ka na, diba? Tapos ayun, yun lang po yung mga games na uh, rides na pinuntahan namin. Overall sa akin, yung lugar na to is okay siya, malinis. Basta okay siya sa akin kasi nga ho yung uh, binook namin na apartment is uh, nasa city lang po siya, kaya accessible siya sa lahat ng mga kuan doon, yung mga tourist spot. Pero hindi ko po kabisado. Uh, alam, uh, kayo na po yung bahala tumingin sa video kung ano yung mga pangalan nun. At sinishare ko lang po yung mga experience ko sa, sa Vienna, Austria, kung anong nangyari. Maganda naman doon siya na lugar. Yung payo ko lang is uh, dapat may internet kayo pupunta doon. T-Mobile yung gamitin nyo. Tapos in terms naman po sa bagahe, kung may sling bag kayo, uh, mag-sling bag na lang kayo kasi more on lakad po doon. Tapos mahirap magdala po ng luggage kasi nga ho, yung alam nyo yung parang mga Pedro Gil na daan. So meron din doon yung parang aakyatin nyo yung uh, stairs tapos doon kayo dadaan kasi iba-iba yung pupuntahan nyo. So dapat kailangan nyo rin ng internet kasi search nyo po kung saan kayo pupunta. So mag, uh, bago kayo pumunta doon, uh, mag-search muna kayo sa mga I G or mga Facebook or TikTok ba kaya. Tapos alamin nyo kung ano yung uh, pangalan ng pupuntahan nyo.
Ito rin yung rides na last namin na rides, yung parang car racing siya. Ah, kahit di ako marunong, nabunggo-bunggo nga ako. Tapos ayun, okay naman siya, enjoy. Parang nagbalik kami sa pagkabata, tapos enjoy nga to. Eh, tingnan mo nga, nabangga ako kasi nga first time ko po ito. Tapos yung kuan lang naman yan is yung gas lang po at saka brake lang po yung dapat alamin mo at saka, at saka yung manibela. Tapos ayun, okay naman po overall dito. Para siyang peryahan yung pinuntahan namin. Yung tawag is winter, winter market. So ayan po yung mga kasama namin. <laughs> Yung isa parang nasira yung kuan niya. So enjoy naman to. Pero delikado din siya pag hindi ka marunong. Muntik nga ako, muntik nga akong makuan dito, mabunggo talaga. Tapos binrake ko na lang siya. Tapos hininaan ko na yung patakbo ko kasi mahirap din pala pag ikaw yung last or yung may kaunahan ka kasi hindi mo ma mabilisan. So ang kung gusto mo maglaro nito is dapat nasa unahan ka. Yung sa akin naman, sabi ko ayaw kong mauna kasi nga ho, first time ko nga po itong sa ganitong kuan rides. Pero okay naman siya kasi paa lang naman yung gagamitin mo at saka kamay, yung brake at saka yung gas lang po at saka manibela lang po yung kuan dito. Kinabukasan umuwi na rin kami ng Croatia. Ingat ang lahat.